Hi po! Sa video po na ito ay pinagsama-sama ko na yung mga special considerations na kailangan nyo pantignan pagdating sa pag-wholesale. Okay, so nag-a-apply to both to traditional and advanced wholesale. Pero yung iba mas nag-a-apply sa traditional kaysa sa advanced. So pinagsama-sama ko na lang kasi hindi naman masyadong mahaba yung kada isa nitong mga to. So naisip ko pagsamahin ko na lang sila para hindi na gumawa ng mga parang tigo 1 minute video na ilan. Okay? So ang unang gusto ko na i-consider nyo pag mag-wholesale na kayo is yung mga fragile items. So sa online arbitrage, hindi ko alam kung nabanggit ko, <laughs> nakalimutan ko na on laman yan. Pero kung hindi ko pa nabanggit dyan na yung mga fragile items, okay lang, basta tiwala kayo dun sa prep center. Pag sinabing fragile, yung mga babasagin and all that, okay? Okay lang siya sa online arbitrage. And hindi ko naman sinasabi na hindi siya okay sa wholesale. Pero ang pag-isipan nyo kasi is kung madaling masira yung item, pwedeng yung buong batch ninyo ng orders, pwedeng magkaroon ng problema. Kasi nga madaling masira yung bagay, di ba? So sa online arbitrage kasi parang bibili ka lang naman ng pailan-ilang units. So kung masira yung iba, parang okay pa rin, di ba? Nakabawi ka pa rin. Pero kasi pag wholesale, bibili ka na ng mga malakihang quantities. So kung babasagin yan kunyari o fragile item yan na madaling masira, so pwedeng yung problema na yun, yung pagkasira na yun, parang mas malaking damage sa'yo. So yun lang, ingatan mo lang pagka fragile item, pag-isipan ng mabuti, I would suggest na stay away na lang sa wholesale. Kasi nga, ayun, kunyari, babasagin na figurine, di ba? Kunyari lang, example, wala akong papakita sa screen. Pero kunyari, babasagin na figurine. Okay, so online arbitrage, kukuha ka lang ng 5 nun, tapos sabi mo lang, kunyari, bili mo kada isa $10 at kahit $20, pati 100, di ba? Tapos mabasag yung tatlo, di lugi ka ng $60, parang gano'n, kung 20 isa, di ba? Ngayon, pag wholesale, bumili ka ng nun, ng 100 nun, or 50 nun, or 30 nun, tapos yung nabasag 20 piraso, di ba? Di ang laking damage nun sa'yo. So, yun lang naman yung problema sa wholesale. So, medyo mag-ingat ka pagdating sa fragile items pagdating sa wholesale. Tapos, another thing na kung gusto nyo lang naman i-consider pagdating sa wholesale is yung 15% na ROI and above. Kagaya ng sabi ko kanina dun sa profitability video, hindi naman talaga siya mahalaga per unit kasi tinitignan natin siya per SKU, kumbaga per batch ng products. So tinitingnan natin siya as a whole, kung kikita ba siya as a whole. Pero as much as possible, kung pwede lang naman, itry nyo lang na i-keep it 15% and up. Tapos itry nyo na at least meron kayong mga $2 in profit. Ngayon, hindi to ironclad, kaya parang dito lang siya sa ano. Pag sinabi ko ironclad, requirement talaga. Kasi nga, maramihan yung bawi ninyo. Ngayon, ang ano lang kasi, ang kailangan nyo lang isipin pagdating sa mga lower ROI and lower profit per unit Is syempre meron pa ring storage yan, di ba? So syempre bibili lang tayo ng enough para mabenta sa isang buwan, so mabilisan. Pero just in the off chance na ano, parang yung analysis natin pumalya, okay, may mga pumasok kasi traditional wholesale, di ba? May mga pumasok tapos mas mabagal yung benta natin. So kailangan may enough ka na cushion para sa monthly storage fees, may enough ka na cushion para sa ano pa, sa kung ano pang mga fees na pwedeng ipatong ng Amazon. So, you know, itry nyo lang kung pwedeng 50% ROI and above, tapos $2 and above yung profit. Again, hindi naman ironclad kung titignan mo siya ng as a whole. Okay? Tapos, the rest ng mga considerations natin na extra, punta na tayo sa screen ko para mapakita ko sa inyo isa-isa. So, ito na tayo sa screen ko, and ang unang consideration na gusto kong ipakita sa inyo ay ito. So, I think ano, nabanggit ko naman yun sa online arbitrage research part. Pero ngayon, meron ako example. So, it becomes more important para sa inyo na tignan yung ratings ng product na gusto nyong ibenta. Kagaya nito, kung nakita niyo na 2 ratings yan, tapos pag online arbitrage, you know, makakuha ka ng negative rating ng below 3 ratings, hindi ka pa madadamage masyado. Pero kasi pag wholesale, pagka nakita mo na low yung ratings, na poorly rated siya, poor quality siya, na nagagalit yung mga bumibiling customer. So, syempre, yun nga, the problem is always multiplied. 'Di ba? Yan ang sinasabi ko palagi. Pagdating sa wholesale, all the problems are multiplied kasi you're dealing with much more units. 'Di ba? A bigger budget din. So, yun. Pag may nakita kang problema na ganito sa online arbitrage, parang pwede mo pang ignore. Hindi ko nire-recommend na ignore, pero sa wholesale, it's magnified. Okay? So, iwasan ha pagka ganito. Okay? Kasi mapaparami yung reklamo mo, mawawalan ka ng account if you get enough complaints na ganito, ratings na ganito. Ayaw ni Amazon yan. Gusto ni Amazon yung nakaka-ano ka at least mga 4 stars, ganyan, 3 stars, 3.5, mga ganyan, and above pala, I mean. So, yun ang gusto ni Amazon. Pagka nakakuha ka ng mga 3 stars and below na ano, or below 3 stars na mga ratings palagi sa product mo, pwede kang tanggalan ng account kasi ayaw ni Amazon na nagbebenta ng low quality. Okay? Tapos, dito rin, another thing na pwedeng maging advantage pagdating sa wholesale is kung FBM yung product. Okay, dito kunyari ito, 7 yung ano, 'di ba? 7 yung sellers. So, tingnan natin na kung merong FBA dito. So, mukhang wala. Okay. So, anyways, ano, pag puro FBM yung product, may chance na ano, malaking chance actually, hindi lang may chance, malaki yung chance na may reason kung bakit siya FBM. Okay? Pero i-research niyo yung product kasi baka kayo yung pwedeng ano, makapagdala sa kanya through FBA.
Okay? I believe meron akong sinabi kanina sa OA part na kung pwede mo tong ano, kung ikaw yung unang makakapagdala nito sa FBA, tiba-tiba ka kasi makukuha mo yung buy box. So, plus ito, pag nakita kayo ng FBM only, i-research nyo siya. Try nyo mag-list ng FBM nito kung ano, kung gusto nyo, kung meron doon sa supplier na nakita ninyo, tapos nakita nyo puro FBM, i-try nyo lang mag-list. Baka lang sakali na ano, na parang itong mga to, hindi lang nila naisip na FBA siya or something. Tapos ikaw yung una. So yun, it can be a good advantage for you. Okay, so tignan nyo rin kung FBM listings. Tapos dito, I think ito, ay tama, FBM din to. So kunyari itong product na to, nakita mo na FBM yung ano, yung mga nagbebenta. So Pampers yan, I'm sure na pwedeng i-FBA yan. So siguro dahil malaki, mas mahal siguro pag in FBA. Pero if it's something na ganito, tingnan mo kung pwede mo siyang ano, pwede mo siyang ibenta ng FBA, tas ikaw yung mauunang maglist ng FBA nito, yun nga, tiba-tiba ka. Okay, so extra considerations lang naman to. Another example dito is kunyari kung gusto mo ng mga bundles, okay? So kung magbabundle ka, wholesale, traditional kunyari ito, nakita mo to ng ano, 5 pack, tapos parang yun nga, parang nakita ka ng ano, ng profitable na source. So okay lang naman. Pero ang kailangan mong ingatan yung mga ano, kagaya nito. Okay, tignan niyo mabuti to ah. Ayan, sorry. Kunyari yan, ayan. 'Di ba? 3 pack siya ng spaghetti. Okay? Tapos merong nakasulat na ganito na ano, down home deliciousness, quick and easy recipes your family will love. This is something na hindi mo magagaya. Okay? So, hindi mo magagaya to. So, tignan-tignan mong mabuti yung mga bundles kung nagbabalak kang mag-bundle sa wholesale. Okay? I'm sure na ito makukuha mo to ng mura, itong product na to. Hindi ko pa nakita yung source niyan, pero I'm almost sure makukuha mo to ng mura and profitable. Pero wag mo kakagatin yung bundle na yan kasi nga meron siyang ganitong extra item na ano yun eh, strategy yan ng mga nagbabundle para hindi ma-hijack, kumbaga para walang sumali sa listing nila. Magsasali sila ng something na hindi mo pwedeng gayahin. Kasi hindi ka pwedeng ano, kahit gumawa ka ng sarili mong version nito, it won't be this exact thing. So hindi mo siya magagaya. So ayan, isa yun sa mga hack kung gusto ninyong mag-bundle. Ayan, gawa kayo ng something na recipe book or something. Pero always make sure na relevant siya dun sa product ah. So yan, ingat kayo sa ganyan ah. Again, hindi to something na ano na pwede niyo ignore kasi pagdating sa wholesale, bumibili ka ng malakihan. So pag nakita niyo na ano, walang may-ari ng buy box na ganito, this can be a plus for you. Okay, pag wholesale ka. Kasi most ng mga ganito, nang kaya walang buy box kasi yung presyo, hindi masaya si Amazon dun sa presyo. So tingnan natin hanggang saan binibigay ni Amazon yung buy box, yung pinakamababa. So I guess dito, ayan, nagkakaroon ng buy box at 21.29.
Pero currently, ayan na, nakita niyo, ay 20.99, okay. Pero currently, itong mga to ay mataas ang presyo, itong FBA saka FBM na to. Ano natin, may mas mataas pa siguro, eh, 21.29. Actually, umabot dito yung buy box, ha. Hindi ko alam kung bakit ano, hindi binigay ni Amazon. Okay naman dapat. Pero for some reason, hindi niya binigay itong ano na to, itong buy box dito around this price na dapat binigay niya. Pareho lang naman. So weird, di ba? Pero at least, ano, pag nakita niyo ganito kasi, pwede kayong pumasok dito. And since ano kayo, wholesale kayo, so pwede niyo i-undercut tong mga to. Basta huwag niyo i-violate yung map, ha. So kung ano, kung hindi siya violation ng map, pwede niyo i-undercut tong mga to, tas makukuha niyo yung buy box. So again, kagaya nung sa ano, dun sa FBM only, tas kayo lang FBA, pwedeng kayo lang yung magmay-ari ng buy box at pwedeng itong mga to eh hindi nila matatapatan yung presyo nyo. Okay? So, kasi nga, syempre, malamang nag-OA yung mga yan or kinukuha nila sa iba. So, pwedeng masolo nyo yung buy box for a while. So, again, these are just additional considerations, okay? So, yan. And then, another consideration pala is, kung maaalala nyo sa online arbitrage, merong mga brand restrictions. So, alam niyo yung mga, ano, yung mga gated sa brand. Okay? So, it might be an advantage kung ipopursue nyo yung mga brand na gano'n, yung mga brand na gated. Brand gating, hindi ano, hindi yung mga category or subcategory, kundi brand mismo. Yung mga tipong you need to be an authorized seller of this brand. Parang ganun. So, it might be a good idea na i-approach yung mga brand na yon and try nyo na ano, i-try nyo na maging authorized seller nila. Kasi pag pinagbigyan nila kayo, then it's more profits kasi it would be gated for everyone else. So, it's another advantage, okay? Yun naman ay for advanced wholesale na kasi ang lalapitan mo yung mismong brand. So, yun po yung mga extra considerations, and then sa next video ay yung mga final na maliliit na considerations pa. So, maraming salamat po and I'll see you next video. Bye.